Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling may kadaliyang. Mainis ngayong araw, at ayaw ng mga usapang may kabastusan. Iiwanan ang kausap, sa trabaho ay ayaw ng kwentuhan, mas gusto ang magtrabaho pa nga ng nag-iisa, para matapos ng maayos ang dapat na magawa, madisiplina sa sinasalita at ikikilos pag sa pera ay maingat, ayaw ng may kalokohan ng mapanatiling matahimik ang buhay na walang suliranin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number ten, number thirty-six at number twenty-seven. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masikap. Mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan. At pagkikita ng pera kahit ibang pagkakakitaan ay ayaw. Ng mga kalokohan, may katapangan ang ugali ngayong araw na matahimik, na kayang mailabas kagad ang katapangan pag nasa tamang katwiran, at wala sa isipan ang magpautang, mas gusto sa pamilya ang gumastos, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-seven, number thirty-four at number nine. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pera ay wala sa isipan na magpautang sa ibang tao, pag-iipon ang gusto, para laging mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, at kung magsasalita ay hindi basta nag-aapura, maingat para walang makaaway na tao, masipag sa mga dapat na gagawin at hindi gagawa na magpataan sa mga dapat na gagawin na trabaho, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, maaruga sa pagkain ng pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nine, number twenty-four at number thirty.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging gumagawa ng plano bago mag-uumpisa at ayaw ng kwentuhan. Pag gumagawa, sa pera ay ayaw ng pagpapautang para walang makakaaway na tao, at may maunawain na ugali. Sa trabaho at lalo na sa tahanan para masaya ang maging araw, masipag sa mga ginagawa dahil nagdadala ng positive energy ng swerte para sa kanya at sa pamilya, hindi basta magseselos, may tiwala sa pag-iibigan, at wise sa mga dapat na gagawin sa para makaligtas sa mga gustong gumawa ng kalokohan, maaruga sa pagkain ng pamilya para laging may maayos na kalusugan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number forty-three, number ten at number nineteen. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng nakikisuyo. Sa ibang tao mas gugustuhin na siya ang gagawa sa dapat na matapos, at kung magsasalita sa kasama o kapamilya ay gagawin ayaw ng napipintasan, may ugaling masinop at hindi basta magpapautang ng pera, maingat para walang makaaway na tao, maaruga sa magulang, handa laging makatulong basta may magagawa ay gagawin kagad ang pagtulong, sa pera ay masinop, mas gusto ang makaipon para sa ikakasaya ng buhay pamilya, at hindi basta magtitiwala sa bagong nakakausap para walang maging suliranin. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number twenty-four, number twenty-seven at number fifteen. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masinop sa hanap buhay sa mga ginagawa at ganoon din sa tahanan, at pag may nasabi sa kapatid o magulang ay gagawin, at may kadaliang magseselos ngayong araw, ayaw ng usapang mahaba lalo na kung chismis at kayabangan, at malambing sa pagmamahalan, na maaruga sa mga kapamilya at magulang, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color orange, number twenty-five, number thirty-two at number six. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi basta kayang pakiusapan dahil may paninindigan, pag may nasabi ay gagawin para makaiwas sa suliranin o kapintasan, may ugaling masungit na maselan pag oras ng trabaho, masaya sa mga ginagawa na nagbibigay ng kasipagan para laging may good energy ng swerte, Hindi madaling magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-four at number fifteen at number eleven. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang pag-uugali ngayong araw na mahaba naman ang pasensya.
Kung nasa trabaho, mas gusto magtrabaho ng mag-isa at maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at may striktong ugali, hindi kayang mapapaki-usapan lalo na kung suhulan ng pera, o bagay na ikakalungkot sa pamumuhay, at may kahabaan ang pasensya. Gusto ay laging matahimik na araw, nang walang maibibigay na suliranin sa pamilya. Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-four, number ten at number forty-two.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang kayabangan, at paligoy-ligoy iiwanan. Nakagad ang kausap para magtrabaho, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at kung sa pera ay ayaw ng usapan para makaiwas na mautangan, matyaga at masayang gumagawa ng trabaho dahil kikita ng maayos na pera, at may ugaling hindi masyadong masalita ngayong araw, matahimik na gagawa sa hanap buhay. Laging uunahin ang mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, maingat sa ginagawa sa trabaho at maging sa tahanan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number twenty-nine at number twelve. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop sa pera dahil para sa pamilya ang mga kinikitang pera, at kung sa trabaho naman ay maingat sa mga sinasabi at ikikilos para walang maging abala sa dapat na magawa, at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para mapasaya ang tahanan, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at sa pagkain naman ng pamilya ay maaruga at hindi basta magsasalita ng pag-alit, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number five, number forty at number thirty-two.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa trabaho ay masinop na masipag mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa, at kung sa katalinuhan niya ay magiging maingat ayaw ng nagbibigay ng kaalaman, may kadaliang magselos ngayong araw na matahimik pag umiiral ang pagseselos, at pag nasa trabaho ay masikap para makaipon ng maayos na para sa kabuhayan ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-five, number seventeen at number forty-two. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling masungit ayaw ng inaabala sa mga dapat na magagawa, ayaw ng mga usapan na may kaberdehan, at iiwanan ang mga kausap pag ganoon ang usapan, ayaw makasama hanggat maaari ang mga tao na mahilig sa good time, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-five, number eight at number thirty-four.